Hello guys, magandang umaga po sa ating lahat. Yan po yung ating mga bagong i-upload na video. Yan po. Unahin po natin itong ating medal. Ito po yung ating ano, Birheng Mapag-ampon. Yan po. Ito po ay maganda po ito sa kabuhayan, pangdepensa. Yan. Kalong siyang dalawang bata. Yan. Yan. Birheng Mapag-ampon. Pang ano to, pang palubag loob. Yan. Pang balance din sa mga gamit. Yan po, yan o. Maganda po yung itangan. Mga hindi po siya mabigat sa buhay. Ito naman isa natin, si San Rafael. Yan. Harap at likod, may depensa ka dyan. Maganda rin ito sa paglalakbay. Yan. Panglaban din ito sa mga masasamang elemento. Yan. Kinakatakutan ito ng mga may itim. <coughs> Itim na nilalang. Mga masamang balak sa'yo yan. Yan ang magdidepensa sa iyo. Napakaganda pong itangan. Ito naman po yung itong ating Santo Niñong hubad. Ito, panghalina ito. Pangpaamo. Yan. Panghalina, pangpaamo yan. Pampaswerte. Kung gusto nyo gamitin sa negosyo ito, ito. Lagyan nyo lang po ito ng pulang tela niya, yung ano niya. Itong nakalabas niya. Maganda po ito. Pag meron po kayong ganito, eh, wag po kayong pupunta sa mga palayan or mga taniman nyo. Kasi hubad po talaga yon. Hindi po ito maganda, hindi po siya maganda i-ano sa ano, sa mga palayan. Mga masusunog daw po ang palay. Ito. Maganda rin po pandepensa. Yan. Pandepensa, panghalina. Yan. Maganda din ito itangan, mga ganitong ano, mga ganitong mga medalya. Ito naman, lalo na ito, maganda ito itangan talaga. Pambulsa. Kapal niya, no. Yan. Pampaswerte kasi ito, maganda din sa paglalakbay. Yan. Yan. Piso Sagrado. San Jose. Ito. Yan, paganda po itangan yan. Ang gandang ano. Ito naman si Niño Jesus. Yan. Pampaswerte din yan. Panghalina, pampaamo ito. Yan. Pampalubag loob yung mga matatapang, ganyan, hindi man makaano sa iyo. Para silang malambot ang puso sa iyo pag meron kang mga tangan na ito, ganito.
Ito naman isa, yung Santo Papa ito. Silver po ito. Galing po ito sa Roma. Talagang ano po ito ng ano ng Roma, galing Roma. Yung ano ng Santo Papa, ano, silver. Yan. Mga, alam mo naman silver, takot ang mga ano diyan, mga elemento, mga sa mga elemento. Yan. Ito naman yung ating San Benito na sinauna. Yan, kita nyo naman. Kakaiba yung kanyang pagkagawa. Ayan. Talagang malinaw na malinaw yung kanyang aura. Yan. Sinauna siya. Yan. Tingnan nyo. Oh, iba siya sa ibang San Benito na ano, yari. Talagang ano siya, pulido. Yan oh. Ang lakas pati ng aura niya oh. Tapos yung tangkay niya iba. Yan. Yan. Ito naman ay panglaban sa mga elemento. Ito sa mga elemento. Kung may mga sakit, ito ay ano kasi ito, healing medal. Nagpapagaling po siya. Panglaban nito sa mga ano, yung sa mga lason, kulam, barang, yan. Maganda po ito itangan. Yan. Hindi din siya mabigat sa buhay. Hindi kagaya ng ibang medal na mabigat sa buhay. Ito naman yung ating Roma. Yan. Mainam sa pang balance din ng gamit. Kasi pang ano to, pampaamo. Yan. Palubag loob. Mahal na may kalong yan oh. Sa likod. Sa likod naman ay tatlong persona. Yan. Ayan. Maganda na itangan yan. Malakas. Malakas na gamit. Ito pares din ito. Tatlong persona din ito. Pares lang din ang katangian nitong dalawa. Pang depensa, yan. Pang laban sa mga masasamang elemento. Yan. Ito naman yung aking pansarili ito, pinakita ko lang po. Ito po yung lagi kong daladala. Yan. Sagrada Pamilya po yung ano niya. Kabila. At yung kabila naman ay Mahal na Birhen. Nakatungtong sa buwan. Ito pong maganda talagang itangan. Kasi ito ay pang ano talaga ito. Pang depensa at saka pampaswerte. Sama na dyan. Pang lubag loob. Magaan ang ano sa inyo ng tao. Magaan ang Pakitungo sa inyo ng tao pag pinupuntahan ng ganyan. Ito naman isa gamit sa ito sa kaibigan ko naman ito. Yan. San Cristobal. Gamit sa lakas. Lakas ng katawan. Yan. Ito po ay nilagay niya sa mahiwagang kahoy galing sa Banahaw. Yan. Kasi wala po yung tangkay eh. Yan. Maganda ito sa paglalakbay. Yan. Sabi ko naman na sa inyo, ito ay maganda talaga din itangan kasi sa lakas ito. Sa lahat po ng santo, si San Cristobal lang ang nakabuhat kay Santo Niño. Kaya siya ay malakas sa lahat ng ano, siya ang pinakamalakas. <clears throat> Maganda itangan. Kung lagi kang naglalakad. Ito naman isa natin, silver natin, maliit lang. Ito, pwede ito sa pambata, yung lagi mga nauusog, yan. Mga ganyan. Saint Francis naman yung kanyang likod. Ayan o. Napakaganda nito. Napakagandang itangan nito. Paglalakbay, maganda yan. Mga pang ano. Ito naman yung ating liklay ng Mindoro ito. Yan o. Crystal yan. Oh, bato ara kung tawagin. Ito yung nagtatanggal ng mga bad energy. Yan yung nasuloy siya oh. Nakababad po sa tubig yan. May sumuloy na siya oh. Nakababad sa tubig. Pwede din po ito pang gamot. Yung tubig po nito ay pwede nyo pong inumin. Pag binabad nyo. Mang ano siya, healing stone din yan. Maganda sa ano. <clears throat> Ito naman yung ating bato umo yan. Bato umong kambal po yan. May ng pandepensa. Panglaban din yan sa mga elemento. Ito. Bato umo din yan, sumisibol. Ayan o. Sumisibol naman siya. Yan. Bato umo. Parehas lang yan sila. Ito namang isa yung bato umo na ito nakakaiba. Yan. Ito malakas-lakas, malakas ito. Bato umo pero may butas siya. Yan o. Gawa po ng kalikasan yan. Hindi ko po binutasan yan ha. Yan o. Sa kabila wala po yan. Ito pong napakagandang itangan din ito. Yan, pandepensa. Yan. Ito namang isa natin yung kakaiba natin. Nakuha natin sa paghunt. Ito yung Diamante Negra. Ito yung effective talaga ito sa kulam barang din. Kasi yung naanuhan ko ano sa akin ito dati. Lagi daw siya nakakita ng mga kung ano-ano. Yan, simula nang nagkameron siya ng ito. Wala, tsaka lagi siyang naanuhan. Lipad hangin, mga ganyan. Nauusog. Yan, meron siya nito, wala na. Maayos na yung kanyang ano.
Ito naman yung isa natin, yung mutya ng kalamansi. Alam naman natin na maganda ito sa pampaswerte, panghalina, pampaamo. Yan. Ito. Ito naman yung ating mutya ng bigas. Yan. Liit. Bato po yan. Bato po yan na ano, mutya ng bigas. Ang magtatangan daw po nito ay ano, sa lakas din daw ito ng katawan. At saka hindi daw po nagugutom. Yan. Yan. Ito. Kuha po natin ito sa ating isang kaibigan. Yan. Ito naman yung ating perlas. Ito, maganda din ito panglaban sa mga masamang elemento. Para siyang kulay itim na ano, yung isa. Yung isa ay medyo dark, dark, dark white. Yan. Maganda din po itangan yan, pang depensa din po yan basta perlas. Kasi itong perlas kasi bago ito nabuo na perlas, matagal na panahon. Ilang taon po itong inano nito bago siya mabuo. Yung perlas niyan. Ito naman yung ating isa. Yung mutya ng marang. Yan. Yan. Marang, ayan na pala, kalamansi, kamansi. Yung ano, yung nakain. Yung mutya ng kamansi. Yan. Mutya ng kamansi ito. Yan po. Tingnan mo, may mga ugat-ugat pa siya, oh. Itong mga ganito kasing mga sa mga galing sa mga prutas-prutas ganyan. Yan. O ano. Pang paano po yan, pang paswerte yan. Maganda sa negosyo. Ito naman yung ating alakakan. Ito nila po natira. Yan. Kahoy ng alakakan. Ito maganda po ito pang ano sa panghalina, paswerte. Yan. Lagay nyo lang po sa langis, babad nyo sa langis. Puno ano ang alakakan, yung kahoy ng alakakan. Ito naman isa natin yung batong kalog. Yan. Batong kalog po yan. Mainam po ito pang depensa. Kung gusto niyo po sa ano niyo ito gamitin, sabi kasi nila malas ito. Ito po, hindi po ito malas. Maganda po ito sa paglalakbay. Kung gusto niyo po sa pangpaswerte gamitin, lagyan niyo po ng talandro ng San Jose. Yun po ang ano ko sa inyo. Kung gusto niyo naman sa depensa, lagyan niyo din po ng orasyon na pangdepensa. Kung anong gusto niyo depensa ang gamit. Yan. Ito. Maganda po ito po sa paglalakbay. Bago po kayo lumakad, kalugin niyo po muna. Pag hindi po kumalog, ay huwag po muna kayong tumuloy. Baka po may masamang mangyari. Nagbibigay po siya ng babala. Yan po. Napakaganda din po itangan yan. Itong isa naman sa linta ito. Lintang pula sa ilog. Yan, maganda ito. Dikit din ang tao sa inyo dito. Dikit. Yan. Mainam din sa negosyo yan kasi yan ay dikit sa iyo pag nakaano na.
Ito naman, maliit masyado ito. Pangbaon ito. Nawala na. Yan. Saan na yun? Saan na yun? Tumago na. Naku, nawala na. Mamaya na nga. Saan na yun? Ito naman ating mutya ng sampalok. Ito. Nalakad po ito sa kalamansi. Puro pampaswerte po ang kalimitan na hawak ko. Ayoko po na maghawak ng mga ano, mabigat. <coughs> Maano po yun. Ay, medyo ayoko po talaga maghawak ng mga mabigat sa buhay. Ano? Ito naman yung ating sa suha. Yan. Alam naman natin ang suha. Mutya po ng suha. Yan o. Yan nyo. Malinaw po yan. Yan o. Mainam din po sa gamitin yan sa pang paswerte. Yung lalo na yung nag-uumpisa pa sa negosyo. Ito naman yun sa paglalakbay. Yan o. Sapatos ng Dawindi. Yan, dalawa po yan. Maganda po sa paglalakbay yan. Yung laging naglalakad-lakad. Yan. Ito naman yung isa, yung nakuha natin ng ano. Naghan tayo. Yan, buto ng marang. Yan, buto ng marang po yan. Mabango po yan. Maganda din po yan. Halos parehas po yan lahat. Mga pampaswerte po na mga gamit. Ito naman yung pangil na bato. Ayan o. Panglaban ito sa mga matatapang pangil. Hindi makaingaw sa yung ano dyan. Mga matatapang kasi may pangil ka ng bato. Mutya ng pangil ng bato. Yan. Ito naman yung isa natin, yung nakuha na yung isa eh. Dalawa kasi ito. Ito na lang natira. Alimango, ito na naging bato yan oh. Yung tawag na hakot-hakot. Hakot-hakot na alimango. Yan. Mainam din po ito. Pampaswerte din yan. Yan. Maganda sa negosyo. Ito naman yung isa natin, yung mutya natin ng langka. Yan. Mainam po ito sa panghilot, panghalina, pangpalubag loob, pangpaswerte yan. Yan, maganda. Ito naman yung sa ating kaibigan din ito. Mutya daw ito ng ipo-ipo. Ayan o. Alam naman natin ang ipo-ipo ay malakas. Ito po ay gamit sa lakas. Yan. Ito po. Sa lakas at saka pandepensa din yan. Sa mga ganyan mga mutya. May mga kasamang pandepensa yan. Ito naman yung ating kuhol na ano, yan o, suso. Bato na po yan, halos matanggal na po yung kanyang puti oh. Yan, pandepensa. Saka balkunat yan. Sa pag mga gagana po yan sa mga hindi mo inaasahang bagay, inaasahang pangyayari. Ito naman yung kabibi natin. Ito maganda panghalina sa lakas ng katawan. Kabibi, tagos ilaw yan. Yan, napakaganda itangan. Pag ano po yan, lagyan ng net. Yan. Yung isa ko po kasi na-arbor ng isang kaibigan ko, hindi ko matanggihan. Kaya nagawa na naman ako ng isang bago. Yan po. Ito sa kuhol. Kuhol naman ito. Kuhol na naging bato. Ito na lang po ang bago na. Ito naman solid.
Yan, solid po yan, hindi po siya tagos ilaw. Kabibi. Yan. Yan. Yan mga ganda natin mga nakalap ngayon, mga ano. Ito. Ito naman yung bato mo siya na kakaibang hugis yan, oh. Mutya ng kuweba. Sa kuweba ito nakuha natin kaibigan. Para siyang hugis sombrero. Yan, oh. Brown siya na parang itim yung kabila. Yan, oh, napakaganda. Kinis. Maganda po itangan. Maganda po mga basta mga mutya. Ano, ayan lang po ang ano ko sa inyo ngayon. At baka matagal-tagal ulit ako makapag-upload kasi medyo busy kasi ay. Ay yung iba kasi nagre-request na ano, mag-upload, mag ano daw ako para meron daw silang matutunan ng mga panibagong ano. Tsaka ano po, pa-like and share na lang po at saka pa-subscribe na lang po. Tsaka papindot na lang din po ng notification bell para po makapag-upload tayo ng panibago sa mga kaibigan natin na ano, ano kayo, update kayo. Sige po, salamat po. Thank you.